Hello mga lalabs, good morning! Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko po, Dabawenyos, hello! Sa mga uh, tawag dito, <clears throat> kapwa ko O F Ws around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like, at share mga lalabs, mga bayots. So, yung topic natin ngayon mga lalabs, mga bayots, si, uh, itong uh, ating uh, D I L G Secretary na si Benhur Abalos, Luz, Luz, Ambaluz, Luz, din si Abalos. Hmm. Binigyan ng patong na sampung milyon ang ulo ni Pastor Quiboloy. Hmm. Bakit? At yung mga kasamahan pa, no? So dito pakinggan po natin itong si Abalos, Luz, Luz.
Ito ay hinggil kay Pastor Quiboloy. Si Pastor Quiboloy
Mm.
kasama si Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Jacqueline Roy at Sylvia Cemañes ay mga pugante.
Mm-hmm.
Sila ay pinaghahanap ng mga otoridad dahil sila ay may warrant of
Mm. Take note ha, pugante coming from a D I L G at abogado kuno. Abogado ha, abogado. Ano ba ang meaning ng pugante? Yung fugitive. Yun yung mga tao na sentensyado na po ng korte na beyond reasonable doubt at tinakasan niya ang kanyang uh, sentensya sa batas. Kaya ang tawag sa kanya ay pugante, fugitive. Hindi niya pinagsilbihan. Si Pastor Quiboloy at itong kanyang mga kasamahan na apat, hindi pa po sila nasintensyahan ng uh, Korte Suprema ng guilty beyond reasonable doubt. At ngayon, pugante na at may patong pa sa ulo. Coming from D I L G, abogado daw ito si Abalos, pero hindi alam kung anong ibig sabihin ng fugitive. Di puta ka.
arrest na inisyu ang isang korte.
Mm.
Ang kaso nila sa ating mga kababayan ay child abuse, child, bata, and exploitation.
Ah. Alam mo yung meaning ng child, bata, pero hindi mo alam yung ibig sabihin ng fugitive, yung takas? Anong kabubuhan to, Abalos?
At itong mga kaso na sinasabi niya, mga lalabs, mga bayots, ay na-dismiss na po ito sa Davao at pilit nila ngayong binubuhay at dalhin ang kaso na yan, bubuhayin sa dyan sa Metro Manila para manipulahin nila diyan. At idiin si Quiboloy.
Child abuse and exploitation at qualified trafficking.
Mm, exploitation, may pakita ko sa inyo ha.
Hindi ho biro ang kasong
May pakita ko sa inyo. Kung makapagsa-, hindi na, although hindi siya bata, itong picture na to. Pero tanong lang, Abalos, di ba ikaw ay isang married man? So, sino itong babae na to na kung makapagpulupot ka sa kanya, ay daig mo pa yung sawa na nakapulupot sa puno ng balite? Ito. At ito ay hindi niya to asawa. Mm. Yan. Abalos. Asawa mo ba yan or kabit mo? Tanong lang. Tingnan mo kung makapulupot ka, oh. Daig yung kamay mo, oh. Kung makapulupot ka, daig mo pa yung pumulupot dyan sa ano, puno ng uh, baliti. Mm, malapit ka pa nga dyan humawak sa kipay. Hmm. Kung makapagsabi ka ng ano, exploit. Ito daw ay dating, eh, tum- ano to, tumakbong, uh, ano ba, isang beauty queen contestant dyan sa Mandaluyong, sa lugar ni Abalos. Asawa mo ba yun, Abalos, or bit ka mo yun? Tanong lang naman. Kung makapagmalinis ang puta, makapagsalita kay Pastor Quiboloy, akala mo eh, walang ginawang uh, kababal, kababalaghan ang animal.
ito, kaya ito'y walang piyansa
Mm.
ang sabi ng korte.
<clears throat>
Hanggang sa ngayon ay sila'y pinaghahanap ng mga otoridad. Gusto ko hong i-anunsyo sa mga nanonood at nakikinig
Mm. Si Tanga. Dahil sabi niya may arrest warrant si Quiboloy at hindi magpapaaresto, wanted na, sabi ng putang D I L G. Mm. Butakal din ang hayop. So ngayon, lahat ng to, gaya ng sinasabi ko, ay mga recycled na mga kaso na dismiss na sa Davao. Bakit to ginawa ni Abalos ngayon? Sunod-sunod eh. Si Abalos din ang may hawak ng P N P na kung saan ngayon, kahapon din magkasabay, sa Davao City may labing siyam din nga doon na mga pulis na tinanggal sa pwesto at pinalitan ng kung sino. Tandaan natin, doon sa Davao nung una, may trenta y nuwebe ba yun or kwarenta katao din na mga kapulisan ang tinanggal week, uh, one, basta wala pa, isang linggo lang siguro ang dumaan. Nilusob ng dalawang batalyon or apat na batalyon ang Kingdom of Jesus Christ na mga pinagsusuntok, pinagsisipa pa ng mga hinayupak na mga S A F troopers na yon, yung mga uh, mem- uh, K O J C member. Sana itong mga S A F troopers dyan na nanakit ng mga taong uh, individual dyan, tamaan sana kayo ng bala, mamatay sana kayo. Hmm. Lalo na doon yung mga S A F na nilusob din yung Kitbog tribe na may, dal- may dalawang bata doon, sabi ni Bisdak Pilipinas, na uh, na-trauma. At may namatay din doon na dalawa. Sana itong mga S A F troopers na to, matamaan sana din kayo ng bala ng mga rebelde na makaengkwentro ninyo, mamatay din sana kayo. Magabaan kayo. Dahil ano eh, wala silang search warrant. Wala silang warrant na kung dala doon sa Kitbog. Basta lang pumasok. At hindi lang yan. Doon pa sa Davao uh, del Sur, sa Bansalan, pumasok din doon yung mga kapulisan. Kahapon ba yun? Wala din search warrant. May hinahanap daw silang tao na tumakbo. Pumasok doon sa loob ng bahay. Balak nilang taniman ng droga ang bahay na yun na kawawa, walang kaalam-alam sa kanilang mga ginagawang katarantaduhan. Magkandamatay sana kayo. Kasama itong inyong leader na D I L G.
Na meron tayong mga kaibigan na gustong tumulong sa paghanap sa kanila at nag-o-offer ng reward ng ten million pesos, no, for any information leading to the
Mm. Mm-hmm. Ayun. Mayroon daw silang kaibigan. Bakit hindi mo pinangalanan, Abalos? Kung sino yung iho di puta mong mga kaibigan na yan na nagbibigay ng reward para madakip si Pastor Quiboloy at ang kanyang mga kasamahan sa kanyang uh, kingdom, sa kanyang uh, sikta, na hindi naman hindi naman mamamatay tao si Pastor Quiboloy. Isa po siyang pastor at nagbibigay uh, ng uh, salita ng Diyos sa tao, tumutulong sa mga pobre. Kayo, anong ginawa ninyo? Ayun, yung mga shabu dyan palutang-lutang sa Ilocos na binibingwit na lang ng mga mangingisda doon. Yung kitbog, eh, kitbog, yung sa alitagtag na bumulagta pa or sumambulat doon sa mukha at mata ng ating presidenteng Ngiwi. Ang laki nga ng kanyang ngiti doon, ngumingiwi. Ngumingiwi. To, uh, dalawang tonelada to, laking konsumo to. Hmm. Saan na yon? Saan na yung nagmaniho nun na ano, very protected mula sa inyo, Abalos? Ang daming mga kabataan na nawawala, na mga kababaihan, dalaga, mga yung teenager.
Nawawala, lalaki at babae. Pero walang pakialam si Abalos, busy sila sa Davao, sa mga Duterte at kay Pastor Quiboloy. Bakit ba ito ginagawa ni Abalos ngayon na kunwari may patong sa ulo si Pastor Quiboloy at ang kanyang mga uh, tawag dito, kasamahan? Oh, tapos sinabay pa, no, tinanggalan ng uh, op- ang opisina ni Pulong Duterte ng budget ng D S W D, tinanggal din yung uh, labing siyam na mga pulis na naman doon sa Davao City. May patong ang ulo ni Pastor Quiboloy na sampung milyon, tapos tagwa one million doon sa kanyang mga limang kasamahan pa. Halata ka masyado, Abalos, na namumulitika ka. Ikaw ay isang frustrated na gustong kumandidato pagkasenador para manalo, para maprotektahan lahat ng mga masasamang tao na nakapasok ngayon sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Bangag Marcos Junior Yung mga raid-raid na yan, mga lalabs, mga vayots. Ay, naku po. Dahil yan, may mga tao dyan na frustrated, nais tumakbong senador, kaya nang raid, nang re-raid sa mga pugo, uh, dahil kinukuha doon sa mga uh, secret na mga lalagyan doon, drawer, yung mga pira. Kinukuha. Eh, uso mga kidnap-kidnap ngayon dyan, dahil dyan. Malapit eleksyon eh. Pansinin ninyo, pag tuwing malapit na ang eleksyon, uso yung mga raid, mga kidnap ngayon. Yung mga bata na yun na nawawala, na walang pakialam ngayon ang D I L G. Walang pakialam ang kipay ni Risa Hontiveros dahil busy siya doon sa ano, kay Goo. Pero hindi niya masita-sita si Boying Remulla. Doon sa pinakamalaking pogo hub sa buong bansang Pilipinas ay nasa Kawit, Cavite na thirty-six thousand uh, hectares yun. Basta si Goo lang. Eh kabataan yung ano ah, nagkandawala dito. Bara, baka itong mga bata na to na biktima na ito ng human trafficking, binibinta na ito sa ibang bansa para gawing uh, mga mm, na magbibinta ng aliw doon. Kawawa nga eh. Busy si Abalos. Ayun, busy kay Pastor Quiboloy. Kaya sa mga taga Davao, attention please. Magbantay kayo dyan dahil may nirelieve na naman na uh, labing siyam dyan na pulis. May gagawin na naman dyan yung mga soft troopers ni Abalos. Hindi natin alam kung ano. At yung mga Amerikanong sundalo na halos isang platon ay andoon pa, humahanap lang yan sila ng tiyempo para dukutin si Tatay Digong or lusobin ang Kingdom of Jesus Christ para mapunta na po kay Marcos Junior at Martin Romualdez ang buong pag-aari ni Pastor Quiboloy na nakapangalan na ngayon kay Tatay Digong. Hmm.
In aid of election, ito si uh, Abalos, no? At ang pera sabi niya na mga friends daw niya na nagbigay ng tulong. Maniwala ka dyan. Dyan yan sa intelligence fund nila sa P N P at saka sa uh, ano ba yung isa? Dyan na ano ng uh, sa ng uh, D, uh, sa D I L G at P N P. Andyan lang yan. Maniwala ka dyan kay Abalos. Sinungaling yan eh. Ay, yun ngang babae eh. Nakapulupot siya. Grabe, para siyang animal na sawa. Huwag kayo maniwala dyan kay Abalos. Itong lahat ng kanyang ginagawa ngayon para achievements niya, para may maipagmamalaki siya. Tatakbo siyang senador, nahuli ko si Quiboloy. Yan ipagmamalaki niya. Or baka para may pagmamalaki sa SONA si Pangulong Bongbong Marcos na wala namang nagawa. Dalawa lang yan. Kaya mag-ingat mga Dabawenyo.